Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa ating mga minamahal na taga-lungsod, mga taga-subaybay, taga-tangkilik ng ating F B Live Broadcast, Usapang Politika, Negosyo at iba pa. Ngayong umaga po, tatalakayin natin ang simula, no, ng bakbakan, ng local uh, campaign sa ating mga local best, Marso twenty-eight. Simula din po ito ng pagbaklas ng mga illegally placed na mga tarpaulin o lahat ng mga campaign uh, materials na hindi ho legal o tama ang pagkalagay. Now, we go back to the main issue. Isa lang po itong paalala sa ating mga minamahal na kababayan, ang ating mga botante, sa darating na Mayo uh, dose, kung saan po tayo po ay hahatol at uhusga sa ating mga kandidato after forty-five days of rigorous campaign. No? Pagkatapos po ng mga fake news, paninira, uh, black propaganda, mag-unos dili po tayo. And pause for a while. Maging mapanuri, maging matalino, at hingin po natin ang gabay ng ating Panginoong Maykapal. Sino ba talaga ang nararapat na pagkalooban natin ng ating pagtitiwala o mandato para uh, sila ang mamuno sa ating lungsod, sa ating kongreso, sa ating lalawigan sa susunod na tatlong taon? Huwag tayong madadala sa mga bulache, sa mga tinatawag natin matatamis na dila, ay lahat ipapangako po yan. Maging matalino po tayo. Tingnan po natin maigi ang kanilang record of performance or accomplishment during the time na sila napagkalooban ng tatlong taon o sa mandato mula po sa ating mga mamamayan. Ano ba ang kanilang naiambag sa ikauunlad ng ating lipunan, ng ating kabuhayan? No? Meron ba silang naipatayo na uh, nagawa na programa o proyekto na tunay na pinakinabangan ng ating mamamayan at hindi ibinaon sa utang ang ating gobyerno? No? Sila ba ay naramdaman? O baka pati tirahan, hindi ho natin alam kung nasaan sila nakatira. No? Alamin natin maigi ang kanilang pagkatao, records of accomplishment, performance, ika nga, hindi yung tinatawag natin panay bulache, ngayon lang nilitaw. No? Pagkatapos ng mahabang panahon na wala sila sa sirkulasyon, o yung tatlong taon, hindi natin sila makakuha, hindi natin maramdaman ang kanilang presensya. Now we have to be more skeptical, intelligent voter this time. Nakasalalay po dito ang kinabukasan ng ating mga susunod na henerasyon, ang ating mga kabataan, ang ating mga OSCA, ang ating kalusugan, basic social services. Diyan po nakataya kung sinong uupo dyan. Napakahalaga, napakasagrado ng karapatang pumili o yung tinatawag na suffrage na pinagkatiwala, pinagkaloob ng batas sa atin.
Sana po ay gamitin natin tama at tunay na pakikinabangan ng ating mga mamamayan, ng ating lungsod, ng ating lipunan, hindi lamang po para sa ating sariling interes o kapakanan. With that, maraming maraming salamat po. Sa susunod na araw, tatalakayin na po natin araw-araw yung mga issues na kaakibat kaugnay ng forty-five days campaign period. Muli po, nais po ko na ipaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat po ng mga sumusubaybay, sumusuporta sa ating F B Live broadcast, sa ating Reels, sa ating TikTok, Usapang Politika, Negosyo at iba pa. With that, maraming maraming salamat po. Bago po tayo magtapos, nais ko pong batiin ang ating bagong talaga at dumating kahapon ang ating Eminence, ang Most Reverend Bishop Robert Mayari, ang ating bagong obispo sa lalawigan ng Tarlac. With that, maraming maraming salamat po and God bless.